Magandang gabi, ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz.
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. More fakery. Senator Ping Lacson, binara ang akusasyong hawak ng Marines ang kontrobersyal na testigo sa flood control project. Ilang mambabatas, tiwala pa rin sa kredibilidad ng nasabing testigo.
Binuong komisyon na tututok sa maanomalyang proyekto kontra baha, ipinabubuwag. Batas na binuo ng Malacañang kaugnay nito, labag daw sa batas.
Matapos irekomenda ang mga kasong administratibo sa mga politikong sangkot sa korupsyon, Palasyo giniit na mukhang mauuso na naman ang OG palusot ng mga opisyal. Wheelchair at neck brace magiging in-demand? Anyare kay Pepe? Busto ni Gat Jose Rizal sa Paris, ninakaw!
At local chief executive ng Aroroy, Masbate, sasalang sa ating Politiko on the Spot.
How much more fakery can we take? Yan ang diretsahang buwelta ni Senator Panfilo Ping Lacson sa mga nagsasabing nasa kustodiya umano ng Philippine Marines ang kontrobersyal na testigo sa flood control scam na si Orly Regala Guteza. Ayon sa senador, hindi totoo ang impormasyon na kinumpirma pa mismo ni Marine Commandant Vince Blanco. Ayon naman kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, na retirado na si Guteza mula pa noong June 2020 at hindi nasaklaw ng kanilang administrative authority. Sa kabila ng mga batikos, nanindigan si Senador Rodante Marcoleta na si Guteza pa rin ang pinaka mapagkakatiwalaang testigo sa flood control investigation. Binanatan rin ni Marcoleta si Lacson na aniyay umiiwas daw ipatawag ang mga kongresistang sangkot sa anomalya.
The initial 17 congressmen mentioned by the Discayas. 17 congressmen. Hindi man lang niya ipatawag kahit isa. And he himself mentioned 67 contractors congressmen.
Correct. In your
Hindi, nagpatawag siya. I'm not saying that we should not call the small fries here or charge them. They are all accessories to this crime. Pero wag naman nating pakaiwasan o pagtakpan yung malalaking isda na dapat nating matukoy dito.
Sinabi ni dating Congressman Mike Defensor na pinilit umano ni dating House Speaker Martin Romualdez at ni Zaldy Co si Attorney Petchie Rose Espera na sabihing peke ang notarization ng affidavit ni whistleblower Orly Guteza. Sa panayam sa Bilyonaryo News Channel na On Point, iginiit ni Defensor na hindi totoo ang alegasyon na peke ang notaryo sa sinumpaang salaysay ni Guteza.
Yung mga binanggit niyang pangalan. Well, of course, si Congressman Zaldy Co, I'm sorry, kaibigan ko siya, pero ito para sa bansa to. Ito mangyari, napakamali. And syempre, si Speaker Martin Romualdez. Ito naman yung dalawang taong binanggit niya eh. To say and to claim na falsified yung aking notarial service, medyo, ano yon, malicious para sa akin yon. Medyo inaanggulahon nila yon. Ginagawa nila ng script na yung ginawa ni Guteza, totally mali, totally falsified.
Okay. Congressman Mike, who
Aminado rin si Defensor na siya ang nagpakilala kay Guteza kay Senator Rodante Marcoleta at tumulong sa pagbuo ng affidavit nito. Ang parehong dokumentong kalaunan ay idiniskwalipika ng Manila Court dahil umano sa peking notaryo.
Nagbiro ng may halong babala si Presidential Communications Office Press Officer Attorney Claire Castro matapos irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pagsasampa ng mga mabibigat na kaso laban sa mga opisyal na umano'y sangkot sa flood control scam. Ayon kay Castro, dahil non-bailable ang ilan sa mga kasong inirekomenda ng ICI, kabilang ang plunder, bribery at corruption of public officials, posibleng maulit ang dating eksena kung saan ilang opisyal ang gumamit ng neck brace at wheelchair o humiling ng hospital arrest matapos masampahan ang kaso.
Pag ito malversation of public funds at umabot sa halaga na maaaring no bail, maghihiring to ng walang bail. Ayan, maglabasan na naman ng mga neck braces, mga wheelchair. Kailangan naman ma-hospital arrest.
Dagdag pa ng opisyal, tiyak na kompleto sa dokumento at ebidensya mga isinumiting rekomendasyon ng ICI sa Office of the Ombudsman. Kabilang sa mga pinangalanan sa report ng ICI sina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada, dating Congressman Zaldy Co at ilang dating at kasalukuyang opisyal ng pamahalaan na umano'y nakinabang sa bilyon-bilyong pisong flood control projects.
Nanawagan si dating Taguig City Mayor Lino Cayetano na ipasuri ang umano'y 6 na bilyong pisong halaga ng flood control at iba pang infrastructure projects sa lungsod, na ngayon ay pinamumunuan ng kanyang hipag na si Mayor Lani Cayetano. Sa isang Facebook post, hinimok ni Lino ang lokal na pamahalaan ng Taguig na magsagawa ng infrastructure audit na isapubliko ang lahat ng detalye ng mga proyekto. Giit ng dating alkalde kung mismong si PBBM ay nagpahayag ng pagkabahala sa mga irregularidad ng flood control projects, dapat ding ipakita ng Taguig na wala itong tinatago.
Muli namang nabuhay ang isyu ng tensyon sa pagitan ng mga Cayetano. Matatandaan nitong nakaraang halalan, natalo si Lino Cayetano sa 2025 congressional race laban kay Ricardo Ading Cruz Jr. na sinuportahan ni Mayor Lani Cayetano.
Pinabubuwag ng isang guro ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa pamamagitan ng petisyong inihain sa Korte Suprema ngayong araw. Sa inihaing petition for certiorari, hiniling ni John Barry Tayam na ideklarang labag sa saligang batas ang Executive Order No. 94 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at siyang lumikha sa ICI. Ayon kay Tayam, walang malinaw na batayan sa batas o sa konstitusyon ang nasabing komisyon at maaring lumampas ito o lumalampas ito sa kapangyarihan ng ehekutibo sa ilalim ng prinsipyo ng separation of powers. Giit pa ng petisyoner, layunin ng kanyang hakbang na mabigyang linaw kung may legal na basihan ang ICI na kasalukuyang nagsisiyasat sa umano'y bilyon-bilyong pisong anomalya sa mga flood control projects ng gobyerno. Sa oras na paboran ng Korte Suprema ang petisyon, posibleng maantala o tuluyang mapatigil ang operasyon ng ICI at ang mga kasong inirekomenda nito laban sa ilang mambabatas at opisyal ng pamahalaan.
Nagsumite ng voluntary forfeiture ang mag-asawang Discaya para sa pito nilang luxury vehicles, kabilang ang isang Rolls-Royce, ayon sa Bureau of Customs. Sa press briefing, sinabi ni Customs Deputy Chief of Staff Chris Noel Bendijo na hindi na iaapela ng Discaya couple ang pagkakakumpiska sa mga sasakyang walang import entry at certificate of payment. Dagdag pa niya, nagsumite rin ng position paper ang mag-asawa para sa anim pang mamahaling sasakyan na isasailalim sa compromise penalty o settlement. Ayon sa Customs, ipapasubasta sa November 15 ang mga luxury vehicles na isinuko, kabilang na ang Rolls-Royce, sa gitna ng investigasyon kaugnay sa umano'y flood control kickback scheme.
Sa ating pagbabalik, busto ni Dr. Jose Rizal sa Paris, ninakaw.
At Aroroy Masbate Mayor sasalang sa ating mga tanungan.
Nasa Bangsamoro Transition Authority pa rin ang kapangyarihan ng pamahalaan ng BARMM sa kabila yan ng nakanselang BARMM parliamentary elections ngayong taon. Ayon sa Malacañang, Mananatili sa pwesto ang mga miyembro ng BTA by operation of law hanggang walang bagong halal o itinatalagang mga opisyal. Base na rin yan sa Republic Act No. 12123. Dahil dyan, hindi na rin kailangan ng reappointment. Tanging ang Office of the President din ang may authority na baguhin ang komposisyon ng BTA alinsunod din sa batas. Paliwanag ng Palasyo, target nitong gawing maayos ang transisyon sa rehiyon. Nawawala ang bronze bust ni Dr. Jose Rizal sa Paris, France. Nadiskubre raw ng mga residente nitong linggo ang bakanteng pedestal. Nabigla naman ang Filipino community sa nangyari na itinuturing din nilang pambabastos sa pambansang bayani ng Pilipinas. Bago raw mawala ang monumento ni Pepe, ilang beses na rin itong nabandalismo. Sa ngayon, wala pang comment ang Philippine Embassy sa Paris o Foreign Affairs Department kaugnay nito. Ang bronze bust ni Dr. Jose Rizal ay itinayo noong July 2022 malapit sa lugar kung saan siya minsan tumira bilang simbolo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at France.
Batang lider, isang bagong mukha ng pamumuno sa Aroroy, Masbate. Yan si Mayor Arvin Bitoy Virtucio. Bukod sa pagiging alkalde, isa rin siyang inhinyero. First term mayor, pero palong-palo na sa mga programa at proyekto para sa kanilang bayan. Isa na dyan ang It Helps Agenda, isang game plan para sa mas maunlad, tech-driven at tourist-friendly na Aroroy. Mula rin sa infrastructure at technology hanggang sa health, education, livelihood at sustainability. Lahat yan nakatutok din si Mayor Arvin.
Maayo na gabi, Mayor. Welcome sa Politiko Nightly.
Good evening, Sir Dexter and Ma'am Meiji.
Ito unang issue. Yung issue po ng talamak na flood control project sa inyong bayan at yung paglitaw ng pangalan ng mga politiko sa issue. Ano pong reaction po ninyo?
Right now po, medyo malalim yung usapin na yan. And bilang bagong politiko, I think it is time, high time na we should do something about it. We should speak about it para maging aware lahat ng tao regarding sa issues na yan.
Alright. Mayor, nung mga nakaraan pong linggo, no, dumaan po ang mga bagyo at isa nga po ang Masbate sa malubhang natamaan, no? So, kamusta na po dyan sa Aroroy, Masbate at meron pa po bang mga relief operations na hanggang ngayon ay isinasagawa?
Yes po. Up until now, starting day one ng bagyo, naggawa tayo ng relief and recovery operations and we're trying to make it up to all our 41 barangays. Medyo challenging on our part kasi unang-una, yung logistics, manpower, and resources yung problema natin. So, but we are trying to address everything para mapaabot sa tao yung kailangan ng mga tao.
Bakit nyo nasabing malaking hamon po sa inyo, Mayor, itong pagbibigay ng mga relief goods? Galing lang ba mismo sa lokal na pamahalaan yung budget para dito?
May mga nagtulong naman po. Naging challenge lang po siya on our part kasi during the typhoon, nagkaroon ng shortage ng supply ng mga materials. So kailangan pa namin na tumawid ng Legazpi, mainland, para lang makakuha ng materials para may maibigay kami sa tao.
Oo.
And right now, dumarating naman na yung materials. So we are ongoing with our relief and recovery operations. Pinipilit natin na abutin lahat ng barangays.
Dahil mainit ngayon ang issue ng transparency, Mayor, maglalabas ba kayo ng mga detalye ng mga nagastos na ng lokal na pamahalaan para dito sa rehabilitation at pagbangon po ng inyong lugar?
Yes po, yes po. We will do that and ongoing na po yung liquidation namin. Hopefully by next week, pag natapos na namin lahat ng pagparating ng materyales, maliquidate na po namin para maging aware naman yung tao kung magkano yung ginastos natin.
Oh, kumusta po yung relasyon nyo sa Kapitolyo? Yung may mga ayuda daw na medyo natagalan dahil sa koordinasyon ng provincial government?
So far naman, maganda naman po yung naging coordination natin with our provincial governor. In fact, laging bumibisita sa atin yung governor natin para matulungan tayo na agad-agad maipadala yung mga ayuda sa munisipyo namin. And I understand na hindi lang yung munisipyo namin yung tinamaan, kundi yung whole 21 municipalities of the province. Kaya on our part, sabi namin kung ano yung merong maibigay sa amin, we are already thankful for that.
Mayor, kasama rin po kayo sa Mayor for Good Governance, no? Isa rin po kayong sa mga lumagda and for transparency. So, ngayon po sa inyong termino, paano nyo po masisiguro na maibibigay nyo po yan sa inyong taong bayan?
Yes po. Yan po yung isang advocacy natin bilang bagong politiko. And yung Mayors for Good Governance is a good initiative by our fellow mayors to hold the public officials accountable, and not just the officials but the employees as well, para makita ng tao na tayo is we are for good governance. And I think it has a long long journey pa, no? Seeing more young politicians speaking up against corruption, I think that is something that we should be proud of.
Ayan.
Alright, Mayor, punta na tayo sa fun part naman, ha?
Okay, on the record, on the fun, 1 minute fast talk, fun talk with Mayor Bitoy Virtucio. Ready ka na, Mayor?
Yes po, yes.
Ayan, kung mayor ka ng minahan, mas gusto mo bang maghukay ng ginto o magbungkal ng solusyon?
Maghanap ng solusyon. That is our main priority.
Mas mahirap hukayin, ginto sa lupa o tiwala ng tao?
Ginto sa lupa.
Kung relief operation ay pelikula, anong title? Walang Hanggang Tulong, The Long Wait o Mission Resilience?
Mission Resilience.
Alright, ito naman na Mayor, ha? Complete this sentence.
Yes.
Ang tunay na leader ay...
May malasakit sa tao.
Alright, marami pong salamat sa inyong oras sa kausap po natin, Aroroy Masbate Mayor Arvin Bitoy Virtucio.
Thank you.
At huwag kayong bibitiw, magbabalik po ang Politiko Nightly. Kumakalat ngayon online ang umano'y dual citizenship ng politiko wife na si Heart Evangelista Escudero. Ang detalye, alamin sa Politiko Update ni Dick Villanueva.
Sa gitna ng alegasyon ng kontrobersiya na kinasasangkutan ng kanyang asawa na si dating Senate President Chiz Escudero, muling napag-usapan ng fashion icon na si Heart Evangelista matapos lumabas ang isang French legal document na tumutukoy sa kanya bilang French national. Sa dokumento, nakasaad ang buong pangalan ni Love Marie Ongpangco, asawa ni Escudero, bilang assignee o tumatanggap ng isang kasunduan sa paglipat ng ari-arian sa Paris kasabay ng isang French citizen na nagsilbing assignor. Bagamat naninirahan si Heart sa France sa mga nakaraang taon, tumanggi ang Philippine Embassy sa Paris na kumpirmahin kung siya ay nag-apply na o binigyan ng French citizenship. Ayon sa French law, hindi sapat ang pagbili ng property para maging mamamayan, kinakailangan pa rin ng visa, residency at language test bago mapagkalooban ng naturalization. Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.
Panahon at pag-unawa. Yan ang mapagpakumbabang loob na apila ni dating Manila Mayor Lito Atienza sa publiko kasunod ng pagpanaw ng kanyang apo na si Emman Atienza. Nagpasalamat rin ang dating alkalde sa pagbuhos ng dasal at suporta sa kanilang pamilya. Sa isang maikling Facebook Live video, sinabi ni Atienza na pansamantala munang titigil ang kanyang regular na online program habang dumaraan ang pamilya sa mabigat na panahon.
Mahalin niyo ang inyong mga anak, ang inyong apo, ang inyong asawa, mga kaibigan. Sa susunod na linggo na po tayo magsimula uli ng mga pagpuna sa ating lipunan, sa ating bansa, at sa mga nangyayari sa ating kapaligiran na pinaghihirap pa ang mahirap na buhay. Sa halip na tayo matulungan, tayo pinaghihirap. Anyway, to all of you, ang aking pagmamahal. Mahal ko po kayong lahat.
Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Pero bago tayo magpaalam, eto muna yung ating handog para sa ating partner ngayong gabi na magdiriwang ng kanyang happy, happy birthday. Happy birthday, Michi.
Oy, thank you very much.
Yan.
Thank you, Politiko Nightly family.
Yon.
Thank you po.
Ayan.
Alright, thank you.
Ayan.
Sige, blow ko na agad.
Blow candle. And wish.
Thank you. Siyempre, ang wish ko para sa ating lahat, peace. At matigil na po yung korupsyon.
Yan.
<laughs>
Ayan. Ako po si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.